Hi mga kasari, ngayong araw nga pala na ito, syempre nasa tindahan na naman ang kuradang. So nakikita nyo, dancing ako dyan sa aking munting tindahan. Dahil aayusin ko na naman yung aking glass shelf dyan mga kasari dahil ililipat ko yung aking lamesa.
Han
Medyo naging madilim kasi yung aking tindahan mga kasari at syempre naging masikip siya.
sa
Ang dahil dyan sa aking glass shelf na yan kasi mga kasari, hindi na talaga nasisinagan ng araw yung aking munting sala kapag dyan nakapwesto yung aking glass shelf.
siya di
Kaya kahapon, araw ng Tuesday, ayan, sibisihan muna tayo at syempre habang sinasapian tayo ni Kasipagan, ayan, maglilinis tayo ng bonggang-bongga at mag-aayos tayo dito sa aking munting tindahan. So araw-araw naman talaga ako mga kasari nagliligpit, nag-aayos. Syempre, lagi ko din talagang nililipat ng mga pwesto yung aking mga paninda na yan kapag wala akong ginagawa sa aking tindahan.
lalo't
Lalo't lalo na pag nakikita ko mga kasari na naboboring na talaga ako sa mga pwesto ng aking mga paninda, ayan, pinapalipat-lipat ko sila at saan-saan ko nilalagay para naman lang sa ganun is masiya naman ang inyong tindera habang nandyan sa kanyang munting tindahan.
at kasabihan
Sabihan pa nga sa ibang mga may sari-sari store na kapag hindi mo daw inaayos at nililipat-lipat yung iyong paninda sa iyong munting tindahan, parang hindi mo na rin daw pinapagpag ang loob ng tindahan mo.
ay parang
Tama ba yun? Ano daw? So ayun na nga, sa madaling salita, kung hindi mo nililipat-lipat ang iyong mga paninda is hindi mo daw talaga pinapagpag ang loob ng iyong tindahan. Pero depende lang naman yun sa inyong mga kasari. Kung masipag kayong mag-ayos-ayos ng inyong mga paninda at magpalipat-lipat ng mga paninda.
kung
Kasi ako mga kasari, ayaw na ayaw ko na makalat yung aking munting tindahan. Lalo't lalo na pag si Junakis at si Habi ang nagbabantay. Naku po. Sinong relate dyan na kapag yung mga kasama mo sa bahay ang nagbabantay is napakakalat. San-san mo lang talaga makikita yung mga panindang tinatapon lang sa tabi, yung mga panindang napuputol, mga panindang nabubutas dahil nga sa kakamadali nila.
mga
Ayan na nga, sa mga oras na yan mga kasari, no, naging kargador na talaga ako kapag wala si Habi. Talagang napakagaan ng lahat. Pero pag nandyan si Habi, ewan ko ba, bigla-bigla na lang talaga akong nalulumpo. <laughs> O, diba? Sinong relate dyan ng mga kasari ko na kapag wala yung mga asasawa, is lahat ng bagay is kayang-kayang buhatin.
wa
Pero kapag nandyan si jowa, si partner, o si asawa is talagang hirap na hirap buhatin. O, diba? Arte-artehan lang talaga ang peg. So ayan na nga mga kasari, no, pagkatapos ko nga palang pinagtatanggal ang laman dyan sa aking glass shelf na yan is pinupunasan ko na, nililinisan ko na dahil masyado nang maalikabok at marami na rin mga fingerlings.
at
O fingerlings! Yung mga kamay-kamay ng mga daliri na nakadikit dyan sa glass shelf ko na yan. Kaya ayan, inayos ko talaga ang paglilinis nang sa ganun naman is maganda naman siya tignan pag binalik ko na siya dyan sa aking lamesa. So ayan, di ba, busy-busy, talagang seryoso ang tindera sa paglilinis ng kanyang glass shelf. Pero okay lang yan, ganun talaga tayong mga tindera, talagang hindi tayo mapapakali kapag nakikita nating madumi yung ating glass shelf at lalo na yung ating mga istante at Higit sa lahat, ating mga panindang nakadisplay dyan sa ating munting tindahan.
pero Yung at
So medyo mahaba-haba yung aking video na yan mga kasari, kaya lang pinutol-putol ko lang talaga para hindi maging mahaba yung ating voice over, lalo't lalo na yung aking video.
para
Baka naman maboring na naman kayo dahil napakahaba naman ng video ni Kasari.
so ayan.
Ayan, hanggang bukas na lang muli at ang part 2 ng aking pag-aayos at syempre magdi-display na din.